Nakikita ko nga kung paano ka niya alagaan eh, sagot nito. At iyan ang lubos kong ipinagpasalamat. Halos ayaw nang umalis sa tabi ko ang uncle mo. Minamadali palagi ang trabaho sa opisina para lang mabantayan ako, sagot ko. Ah, ang sweet nila no. Ganyan din sa akin si Drake, nakangiti nitong wika. Yes, kaya super swerte tayo sa mga asa-asawa natin, nakangiti kong sagot. Hindi pa sana kami titigil ni Jen sa pagkukwentuhan, kaya lang inanunsyo na ng organizer ng kasal na mag-umpisa na daw ang picture taking. Muli akong hinawakan ni Rafael at bumalik sa dating kinaupuan namin para hintayin na tawagin kami para sa picture-picture. Kailangan daw kasi magpa-picture buong pamilya Giz batch. Nika, nakatuon ang buong atensyon ko sa mga bagong kasal nang marinig ko ang boses ni Charlotte. Ito ang maid of honor at bagay na bagay sa kanya ang suot niyang gown. Parang sa lahat ng apo ng Villarama, siya ang nakakuha ng malaking pagkakahawig kay Mommy Carissa. Para tuloy bigla kong na-imagine ang hitsura ni Mommy Carissa noong kasing edaran din nito si Charlotte. Charlotte! Ang ganda-ganda mo talaga. Bagay sa iyo ang suot mo, nakangiti kong wika. Kaagad kong napansin ang pagkislap ng tuwa sa mga mata nito. Kung tutuusin, napakabata pa ni Charlotte. 16 pa lang ito pero kung kumilos parang dalagang-dalaga na. Parang buhay na manika ito sa sobrang ganda. Siguro masyadong malakas ang dugo ni Mommy Carissa. Halos lahat ng apo nito may pagkakahawig sa kanya. Sa bagay, ang gwapo din kasi ni Daddy Gabriel. Sa kanya nagmana si Rafael kung hitsura rin lang ang pag-uusapan. Maganda at gwapo din ang mga asa-asawa ng mga anak nila. Kaya siguro lumabas na parang mga artistahin ang hitsura ng mga apo nila. Hay, sino kaya ang susunod na ikakasal sa mga apo nila? Halos mga dalaga at binata na din ang karamihan. Bibilang pa siguro ng ilang taon matutupad din siguro ang pangarap nila Mommy Carissa at Daddy Gabriel na punuin ang mansyon ng mga paslit. Mga apo na nila sa tuhod. Grabe ka naman makapuri sa akin. Baka mamaya maging kamukha ko iyang first baby niyo ni Uncle. Natatawa nitong sagot sa akin, sabay nakipagbeso-beso sa akin. Muli akong napangiti dito. Kaagad naman nakuha nito ang atensyon ni Rafael. Masamang tinitigan ang pamangkin bago nagsalita. Oh, come on. Huwag ka nang umasa. Magiging kamukha ko ang baby namin kasi ako ang daddy, wika nito. Halatang hindi ito sang-ayon sa sinabi ni Charlotte, kani-kanina lang. Tingnan mo nga naman ang lalaking ito. Pati dalagitang pamangkin gustong inisin. Maano ba naman na mananahimik na lang muna at hayaan kaming mag-usap ni Charlotte. Isa pa kung magiging kamukha ng baby namin si Charlotte, wala namang problema. Ayaw niya pa noon magiging kamukha din ni Mommy Carissa ang first baby namin.
Well, tingnan natin paglabas niya. Sagot naman ni Charlotte. Mukhang game na game itong makipag-asaran sa kanyang uncle. Sasagot pa sana si Rafael pero tinawag na kami ng organizer. Picture-picture na daw ng buong pamilya. Kaagad naman akong inalalayan ni Rafael papunta sa bagong kasal. Napansin ko din na naglalakad na ang buong pamilya Villarama para sa group picture. Hindi ko maiwasan na makaramdam ng tuwa nang masulyapan ko sila Mommy Carissa at Daddy Gabriel. Mukhang bati na silang dalawa. Tama nga ang sinabi ni Rafael sa akin kanina na mabilis lang ang mga ito pagkatapos ng kaunting pagtatalo. Natapos din sa wakas ang picture taking. Masaya ako dahil feel na feel ko na talaga na bahagi na ako ng pamilya Villarama. Lalabas daw sa mga pahayagan ang tungkol sa kasal ng apo ng mga Villarama. Hindi naman nakapagtataka iyon dahil tinitingala talaga sa lipunan ang pamilyang kinabibilangan ko na ngayon. Sa hotel ang reception kaya naman muli kaming bumalik ng kotse. Are you sure na kaya mo pang pumunta ng reception? Kaagad na tanong ni Rafael sa akin. Nandito na kami sa loob ng sasakyan at hinihintay na lang namin ang pagsakay nila Mommy at Daddy. May kausap pa ang mga ito sa labas ng simbahan. Kaya ko pa. Mukhang ang bait ng baby natin. Nakikisama siya sa importanteng araw ng kanyang pinsan, nakangiti kong sagot. Kaagad naman napatango si Rafael sabay hawak sa aking tiyan. At san nga eh. Mabuti na din iyon para ma-enjoy mo din ang kasal ng best friend mo, sagot nito sabay kabig sa akin. Pinasandal ako nito sa kanyang balikat na siyang kaagad ko naman ginawa. Pikit mo muna ang mga mata mo para makapagpahinga ka ng kahit kaunti, nakangiti nitong wika. Kaagad ko naman ginawa iyon habang ninanamnam ang init ng katawan na nagmumula dito. Sa reception pa lang ay kita ko na kung gaano kasaya ang lahat. Lalong-lalo na sa mga bagong kasal. Hindi ko maiwasan na ilibot ang tingin ko sa paligid. Sa ayos pa lang ng lugar halatang hindi basta-bastang tao ang nagsiselebrate ngayon. Mula sa mga bulaklak hanggang sa mga pagkain halatang pinagkagastusan talaga. Sa bagay mayaman din naman si Drake. Kahit galing ito sa broken family, balita ko never na ito nagkaroon ng kapatid sa side ng kanyang ama. Kaya naman noong namatay ang ama nito sa kanya, napunta lahat ng ari-arian na mga naiwan samantalang ang nanay naman nito may iba ng pamilya. Hey, mukhang ang lalim ng iniisip mo ah. Gutom ka na ba? Ikukuha kita ng food. Ano ang gusto mong kainin? Narinig kong wika ni Rafael. Mula sa pagkakaupo dito sa tabi ko dahan, dahan itong tumayo habang hindi inaalis ang tingin sa akin. Kaagad naman akong humawak sa braso nito at tumayo na din. Sasama ako para makapili ako, nakangiti kong sagot. Actually, kahit hindi kami tatayo may mga waiter na nag-a-assist sa mga bisita.
Pwede i-request sa kanila ang gustong kainin, kaya lang dahil maselan ako pagdating sa pagkain at gusto kong makapamili, kailangan naming pumunta sa buffet table. Game naman si Rafael sa gusto ko. Kaagad akong inalalayan nito at sabay na kaming naglakad patungo sa mga nakahandang pagkain. Pwede din naman magpaluto. May mga chef na nakaantabay sa iba pang request na pagkain ng mga bisita. Since ang dami naman ng nakadisplay na pagkain inspired mula sa ibang-ibang cuisine, doon na lang ako namili ng pwede kong kakainin. Sayang naman kung magpapaluto pa kami pagkatapos hindi ko man makain dahil hindi pasok sa panlasa ko dahil sa sobrang selan ko ngayon. Are you sure na iyan lang ang gusto mo? Nakangiting tanong ni Rafael sa mga pagkain na nasa pinggan na hawak niya. Kaagad naman akong tumango. Eh. Parang iyan ang tinuturo ng baby natin na kainin ko ngayon eh, sagot ko sa kanya. Well, kung may iba ka pang gusto mamaya sabihin mo lang para maikuha kita kaagad, sagot nito. Kaagad naman akong tumango. Okay, akin na pala iyang pinggan. Kumuha ka na din ng gusto mong kainin, wika ko sa kanya at akmang kukunin ang pinggan na hawak nito pero iniwas niya iyon sa akin. Hindi pwede. Baka mamaya magalit sa akin si baby kung hahayaan kitang mabitbit ng food niya eh, nakangiti nitong sagot. Nagbibiro ko naman itong inirapan. Kidding. Orderin ko na lang sa mga nakakalat ng mga waiter ang kakainin ko. Nakangiti nitong wika at sabay angkla ng braso nito sa baywang ko at bumalik na kami ng table kung saan abalang kumakain ang ilang miyembro ng Villarama clan kasama na sila Mommy Carissa at Daddy Gabriel. Bakit pa kayo tumayo? Pwede niyo naman i-request sa mga staff dito kung ano ang gusto niyong kainin, wika ni Mommy Carissa habang direktang nakatingin sa amin. Ipinaghila muna ako ng upuan ni Rafael at inalalayan na makaupo bago sumagot. Gusto makita ni Veronica ang mga food. Tinatanong niya muna kay baby kung pwede niyang kainin ang mga iyan, nakangiting sagot ni Rafael sa ina sabay tingin sa mga pagkain na nasa harapan ko. Gaano po ba talaga kahirap magbuntis? Si Jen noong nasa kasagsagan pa ng paglilihi niya, halos naging butot balat na siya. Buti na lang at nakabawi siya kaagad, sabat naman ni Charlotte. Mukhang tapos na itong kumain dahil hawak na nito ang kanyang cellphone. Hindi mo ma-imagine kung gaano kahirap. Kaya umiwas ka muna sa mga mahaharot na lalaki dahil bata ka pa, sagot naman ni Mommy Carissa at pinukol ng seryosong tingin ang apo. Grandma naman, 16 pa lang ako at hindi po talaga pwede. Gusto ko pong sundan ang yapak ni Mama noon na maging sundalo, nakangiti nitong sagot. Sabay naman lahat naming narinig ang pag-ubo ni Daddy Gabriel. Mukhang nasamid ito kaya to the rescue naman si Mommy Carissa sa kanyang asawa. Hinimas-himas kaagad niya ang likuran nito sabay abot na isang basong tubig.
Easy, Gabriel. Dahan-dahan kasi sa pagkain. Ma-choke ka pa niyan eh, wika ni Mommy Carissa na may kalakip na lambing ang boses. Mukhang nahimasmasan naman kaagad si Daddy at seryoso nitong tinitigan ang apo. Anong sabi mo? Gusto mong magsundalo? Gusto mong sundan ang yapak ng mama mo noon, tanong ni Daddy. Kaagad naman tumango si Charlotte. Yup, Grandpa, bakit ayaw niyo po ba? Ayaw niyo po bang magkaroon ng astig na apo? Nakangiti nitong tanong. Napansin ko ang pag-iling ni Mommy. Sa hitsura nito mukhang hindi din ito sang-ayon sa gusto ng apo. Yes po, hindi naman ako mahihirapan na makapasok sa military dahil may ninang ako doon. Iyong friend ni Mama. Si Ninang Lucy, general na siya ngayon, sagot nito. Sa boses nito mukhang sobrang proud nito at gusto din itong magtagumpay sa larangan na gusto nitong tahakin. Teka lang iha, akala ko ba gusto mong maging lawyer na lang? Wala pang lawyer sa pamilya natin, sagot naman ni Daddy Gabriel. Saglit na natigilan si Charlotte bago muling ngumiti. Iyan po ang gustong kunin ni Christopher, Grandpa, sagot nito. Ang tinutukoy nitong Christopher ay ang isa sa mga triplets niya. Hindi din naman lingid sa kaalaman ko na dating sundalo ang ina ni Charlotte. Si At Carmela. Matigas din daw ang ulo noong kabataan pa nito at hindi nakikinig sa mga payo ng magulang. Ginagawa kung ano ang tumakbo sa isipan. Kaya naman hindi na din ako nagtataka kung iyan din ang gustong tahakin na landas ngayon ni Charlotte. Nasa dugo na din talaga siguro nito ang maglingkod sa bayan. Pero aaminin ko sa sarili ko, tutol ako sa gusto ni Charlotte. Marami naman na ibang propesyon dyan. Bakit pagsusundalo pa talaga? Pero iha, kailangan mong pag-isipan iyan. Mahirap ang buhay ng isang sundalo. Kaya mo bang matulog sa kagubatan na walang kama? Kaya mo bang tiisin ang mga kagat ng lamok? Paano kung mapahamak ka, sagot ni Mommy Carissa. Tuluyan na nitong iniwan ang pagkain. Seryoso itong nakatitig sa apo. Grandma, iyan din ang dahilan ko kaya gusto kong pumasok ng military. Gusto kong subukan ang ganyang buhay. Don't worry po, nag-research na po ako kung ano ang mga posible kong kakaharapin kung sakaling tuluyan ko ng pasukin ang propesyon na iyan, nakangiti nitong sagot. Kaagad naman napailing si Mommy Carissa. Harap-harapan nitong ipinakita sa apo na hindi ito sang-ayon sa gusto nitong pasukan. Even though, hindi pa rin ako papayag. Ayos lang sana kung naging lalaki ka. Dapat sa mga beauty pageant ka sumali, hindi iyong paghawak ng armas ang gusto mong tahakin na landas, seryosong sagot ni Mommy. Kaagad naman bumalatay ang lungkot sa mga mata ni Charlotte. Pero Grandma, hindi na natuloy pa si Charlotte ang sasabihin nang itaas ni Grandma ang kamay. Saka na natin ito pag-uusapan. 16 ka pa naman at may 2 taon pa na mapag-isipan mo ang tungkol sa bagay na ito.
Hanggang minor ka pa, hindi ka pa pwedeng gumawa ng mga desisyon na walang consent mula sa mga magulang mo, seryosong sagot ni Mommy. Muli nitong itinuon ang pansin sa pagkain. Napasulyap naman ako kay Rafael na noon ay parang walang pakialam sa paligid. Na-serve na pala ang pagkain na inorder nito kanina. Buong pansin nito nasa pagkain lang at wala man lang pakialam sa diskusyon na namamagitan sa magulang at sa pamangkin na si Charlotte. Tama si Grandma mo, Charlotte. Masyado pang maaga para pag-usapan ang tungkol dito. May possibilities pa na magbago ang desisyon mo, sagot naman ni Daddy. Kaagad naman bumalatay ang lungkot sa mga mata ni Charlotte. Pero Grandpa, much better na ngayon pa lang alam niyo na po ang gusto ko, muling sagot ni Charlotte. Malalim na napabuntong hininga si Daddy sabay iling. Mabilis na lumipas ang mga araw at buwan. Sa wakas nalagpasan ko din ang aking mga morning sickness. Nalagpasan ko din ang mga pagsusuka at pagkahilo. Balik sa dati ang appetite ko or higit pa nga. Napansin ko na naging matakaw ako nitong mga nakaraang linggo. Nakakain ko na ang mga pagkain na dapat kong kainin para maging healthy ako at ang baby namin. Hindi ko mapigilan na mapangiti habang nakaharap sa salamin. Himas ko ang medyo may kalakihan ko ng tiyan at excited na akong ilabas siya upang masilayan naming lahat. Excited na din kasi sila Mommy at Daddy. Ramdam ko ang pag-aalaga nila sa akin na siyang labis kong ipinagpasalamat. Sinipat ko ang orasan na nasa bedside table ko. Kakatapos ko lang kumain ng lunch at nasa opisina pa si Rafael. Yes, balik opisina na siya nang masiguro niya na maayos na ako. Lalo itong naging masipag sa pagpapalakad ng kumpanya. Inuumpisahan na din nilang i-develop ang beach resort na inasikaso nila Ate Arabella noong nagbakasyon kami. Masaya ako dahil nabanggit ni Nanay sa akin na marami daw sa mga lugar namin ang nabigyan ng trabaho. Kapag matapos ang beach resort na iyon, mga taga doon din daw sa amin ang mas bibigyan ng priority na i-hire para maging empleyado. Nararamdaman ko kung gaano ka excited si Rafael na maging daddy. Kung masipag ito noon bilang ifi ng kumpanya, mas masipag ito ngayon. Kailangan niya din daw kasi munang tapusin ang mga importanteng projects bago ako makapanganak. Akmang papunta na ako ng kama para sandaling makaidlip nang biglang nagring ang aking cellphone. Dinampot ko iyon at nang mapansin ko na si Ate Ethel ang tumatawag, kaagad ko iyong sinagot. Simula nang mabuntis ako, hindi ko na ito nakakausap. Sa sobrang hirap na nararanasan ko sa pagbubuntis, nakalimutan ko na itong tawagan para kumustahin.
Ate, kumusta? Kaagad kong bungad sa kanya. Katahimikan ang namayani sa kabilang linya, kaya napakunot noo ako. Ate, ikaw ba iyan? Napatawag ka, muli kong tanong. Excited pa naman ako na makausap siya. Lalong napakunot ang noo ko nang marinig ko ang mahina nitong paghikbi. Nagtataka pa ako na muling tinitigan ang monitor ng cellphone para masiguro kung si Ate Ethel ba ang kausap ko ngayon. Muli kong ibinalik sa aking tainga nang masiguro ko na siya na nga. Veronica, hindi ko na alam ang gagawin ko. Pakiramdam ko mababaliw na ako. Ang sakit. Sobrang sakit, sagot nito. Halata sa boses nito ang pigil na pag-iyak. Ate, ano po ang problema? Sabihin mo sa akin. May nangyari ba? Nag-aalala kong tanong. Sa boses nito ngayon halatang may malubha itong pinagdadaanan. Hindi ko tuloy maiwasan na makaramdam ng kaba. Sa bagay, sa nabanggit ko na medyo matagal na din kaming hindi nakakapag-usap. Siguro may mga bagay-bagay na nangyari na kailangan niyang ipaalam sa akin ngayon. Kailangan din siguro niya ng may mapagsabihan ng sama ng loob na nararamdaman niya ngayon. Katahimikan ang muling namayani sa kabilang linya, kaya dahan-dahan na akong napaupo ng kama. Sumandal ako ng headboard habang himas ko ang aking tiyan at seryoso ang mukha habang matyagang naghihintay sa sagot nito. Mukhang wala itong balak na sumagot kaya muli akong nagsalita. Hindi naman pwedeng habang buhay kaming magpapakiramdaman. Mahirap kaya makipag-usap sa taong ayaw naman magsalita. Ate, sabihin mo sa akin. Ano ang problema mo? Bakit ka umiiyak? Tanong ko ulit. Narinig ko pa ang paghikbi nito bago muling sumagot. Na nakipaghiwalay na ako kay Elijah. Sagot nito. Nagulat naman ako. Elijah. Si Elijah na anak nila Ate Miracle. May relasyon sila ng makulit na si Elijah na pamangkin ni Rafael. Bakit hindi ko yata ito alam? Anong sabi mo? Hiwalay? Bakit may relasyon ba kayo? Naguguluhan kong tanong. Katahimikan ang muling namayani kaya naman malalim akong napabuntong hininga. Sa totoo lang nahihirapan akong makipag-usap sa kanya. Putol-putol ang kwento kaya hindi ko tuloy malalaman kung paano ito mapapayuhan. Isa pa, hindi pa ako ready sa mga ganitong balita. Gusto ko kasing ibigay ang buong atensyon ko sa ipinagbubuntis ko ngayon.